Dahil sa sobra ng siksikan sa mga kulungan sa bansa, isang panukala ang planong ihain sa Senado na i-house arrest na lamang ang mga nagkasala sa kung tawagi light crime tulad ng libel at slight physical injuries. Pero hindi pa man na ihain, may mga kumukontra na agad dito. Balitang hatid ni Tina Paniban Perez. Kulong taong na kulong si Daniel dahil sa kasong frustrated murder. Mahirap daw ang buhay sa loob ng kulungan. Isa sa mga problema, ang siksikan sa maliliit na selda. Kawawa, kung saan ka na lang kung na lang yung daladala -dala mo yung gamit, nandun ka, nakamukmuk ka. Kaya si Senator Coco Pimentel, pinag-aaralan ng paghahain ng panukala para i-house arrest na lang ang mga nagkakasala ng light crimes gaya ng libel, slander at slight physical injuries para di na sila makadagdag si siksikan sa mga kulungan if ever may magpropose ako na house arrest it will not be for the grave crimes kasi that's too unfair at saka it's it's an idea lang na naisip namin to decongest the jails kasi nga ang ang, ang sitwasyon ngayon eh sila ang mga nakakulong po sa ating mga jail system ay nagtitake turns para makatulog ng nakatayo. para raw mo ang mga naka-house arrest pwede raw silang kabitan ng ankle tulad ng ginagamit sa ibang bansa pero kapag nilabag ang mga probisyon ng house arrest, sabi ni Pimentel, may parusa ng kulong. Stricto yon, stricto ang violation of the of the house arrest is another violation. Hmm. Na this time another case mo, this time jail kana kasi yah, oh, kasi dapat disiplina naman ang hospital arrest. You cannot pass a law to prohibit it kasi sa yung humanitarian ground. Not to make it permanent na magiging substitute for jail. Hindi pa na ng panukala pero may mga umaalman na rito. Yung ating mga penalties nga doon sa ating mga existing crimes, napakababa na. Ngayon kung uh, babawasan pa natin to na gagawin na lang nating house arrest, Baka magdulot ito, baka lalo lumakas ang loob ng mga tao na gumawa ng mga, mga krimen. From minor, baka may spoil to, no? Maging from minor to major crimes. So, ang paningin namin dito, it will breed more uh, criminals. Pareho nilang tanong, kahit pa may anklet monitor ang naka-house arrest, may tao bang magmo sa kanila? At paano masisigurong tulad nga sila ng ibang presong walang tinatamasang benepisyo? Pareho ang inirerekomenda nilang solusyon para mabawasan ang siksikan sa mga kulungan. It should provide more space or uh, more places, build more jails. A national government should uh, give additional funding to ano, yun nga, uh, gumawa ng maraming ano disente proper at ayos na ano no uh, uh, jails i would suggest na i-integrate nila into one ano you know, itong Bucor sa ka itong bjMP si Daniel ng na nito lang Disyembre nakalaya matapos makulong ng walong taon pabor din sa house arrest ganun na lang sana kasi kadalasan dun mga prima lang, hindi naman talaga napapatunayan nakatulungan sila. Pati ang ibang nakausap namin. Nagkasala sila, hindi naman pwede nagkasala ka sa bahay kay kukulong. Di ba, hindi naman bagay yon. Dapat sa kulungan sila ilagay. Pwede o, yung ano, may tagabantay sa bahay nila. Tina Panganiban Perez, GMA News.